BreakingNews, mga kabayan. Isang bagong whistleblower mula mismo sa kampo ni dating Senador Bong Revilla ang sumalang sa publiko at ibinunyag ang umano'y 1 bilyon at 500 milyong pisong kickback na nakuha mula sa iba't ibang proyekto. Mas matindi pa rito, inilantad din niya ang umano'y tangkang suhulan siya ng 2 milyon para manahimik at huwag magsalita. Sumunod sa ating mga balita, pinatawag ni DPWH Secretary Vince Dizon si Regional Director Ronel Tan matapos madiskubre ang umano'y 570 milyong piso sa Standard Flood Control Project sa La Union. Ang isyong ito ngayon ay kumukonekta sa mas malawak na investigasyon sa flood control scandal. Pangatlo sa ating mga balita, nakikipag-ugnayan na ang NBI sa Anti-Money Laundering Council para itrack ang digital at financial activity ng mag-asawang Discaya. Bahagi ito ng mas agresibong operasyon para matukoy ang kanilang lokasyon at posibleng network na nagtatago sa kanila habang tumitindi ang manhunt sa flood control scandal. At panghuli, matapos ang sunod-sunod na pagtuligsa sa gobyerno, isang senador naman ngayon ang nasa gitna ng kontrobersya dahil sa nasabing hindi tapat na pagdedeklara sa kanyang campaign funds. Dalawang mabigat na kaso ang isinampa na posibleng magresulta sa pagkakakulong at permanenteng diskwalifikasyon sa serbisyo publiko. Bago tayo mag-umpisa, baka pwedeng palike muna ng video na ito. Malaking bagay po ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang mga alegasyon laban kay dating Senador Bong Revilla sa naglalagablab na flood control scandal ay lalo pang tumitibay. Ayon sa isang exclusive agenda report ng Bilyonaryo News Channel, isang dating tauhan ng senador na itatago natin sa pangalang alias J ang lumapit sa kanila para isiwalat ang lahat ng kanyang nalalaman. At hindi ito isang ordinaryong source. Si alias J ay inilarawan bilang isang senior aide na dekada ng pinagkakatiwalaan ng pamilya Revilla. Isang taong may direktang access at kaalaman sa mga nangyayari sa likod ng mga kamera. Ang kanyang unang revelasyon, kinumpirma niya ang malalim na ugnayan sa pagitan ni Revilla at ng isa sa mga pangunahing whistleblower, si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Ayon kay alias J, totoo ang mga sinasabi ni Bernardo tungkol sa pagkakasangkot ni Revilla sa 1.5 bilyong halaga ng mga proyekto. At para patunayan ang lalim ng kanilang koneksyon, ibinunyag niya ang isang personal na detalye. Si Bernardo ay ninong sa isa sa mga anak ni Revilla, habang si Revilla naman ay ninong sa dalawang anak ni Bernardo. Isang relasyong hindi lang pang opisina, kundi pang pamilya. Pero hindi lang salita ang dala ni alias J. Ikinuwento niya ang mga personal niyang nasaksihan.
Inilarawan niya kung paano umano idinideliver ang pera kay Revilla. Ayon sa kanya, ang pera ay kinakarga lamang sa kanilang VIP car at bawal nila itong buksan. Isang sistema na tila idinisenyo para walang direktang ebidensya. Nagbigay din siya ng isang partikular na pagkakataon na kanyang naaalala. Isang event sa Manila Yacht Club kung saan sumakay sila sa isang yate. Doon, nakita niya si Usec Bernardo na kasama ang isang taong sa tingin niya ay isang kontraktor o ang may-ari ng yate. Isang pagpupulong na nagpapatibay sa koneksyon ng mga player sa iskandalo. Ngunit ang pinakamabigat na dala ni alias J ay hindi lang ang kanyang testimonya, kundi ang mga dokumento. Mayroon umano siyang hawak na listahan ng mga priority project ni Revilla noong 2020. Ang mga proyektong ito ay ipinamamahagi umano sa mga kakilalang politiko, mga mayor, congressman at governor na umabot pa hanggang sa Mindanao. At dito niya idinetalye ang nasabing modus operandi. Kapag ang isang politiko ay hihingi ng tulong o proyekto, halimbawa na nagkakahalaga ng 20 milyon, hindi raw ito agad-agad na ibibigay. Mayroon umanong isang utos. Bago i-release ang pondo, kailangan munang tingnan ang survey numbers. Titingnan daw muna sa record kung pang-ilan si Revilla sa survey sa lugar na iyon. Isang malinaw na indikasyon na ang pondo ng bayan ay ginagamit para sa political leverage. Paano napunta sa kanya ang mga sensitibong dokumentong ito? Ayon kay alias J, iniwan daw ito ng dating senador sa isang sasakyan. At dahil siya ang naka-duty noon, tinago niya ito para sa kanyang sariling proteksyon, sa takot na sa kanya ito hanapin. Ang mga dokumentong ito ay naisumite na raw niya sa Office of the Ombudsman para sa kanilang investigasyon. Pero bakit ngayon lang siya lumantad? Ayon kay alias J, umalis siya sa poder ng mga Revilla noong 2024 at nagdesisyon siyang magsalita ngayon para patunayan na totoo ang mga alegasyon laban sa kanyang dating boss. At dito, na binitawan ni alias J ang kanyang pinakamalaking pasabog, isang alegasyon ng tangkang pagpapatahimik. Ikinuwento niya na nang pumutok ang flood control scandal nitong Hulyo, pagsapit ng Agosto, isang tao mula sa kampo ni Revilla ang lumapit sa kanya. Ang alok, 2 milyong piso. Inilarawan niya ang sinabi sa kanya ng taong iyon. Kunin na raw niya ang 2 milyon na para ka na ring nag-abroad at sapat na para makapagsimula sa probinsya. Isang malinaw na alok para manahimik. At para patunayan ito, sinabi ni alias J na mayroon siyang screenshot ng kanilang pag-uusap sa cellphone. Isang digital na resibo ng nasabing bribery attempt. Sa kabila ng mga mabibigat na alegasyong ito, nananatiling tahimik ang kampo ni Revilla. Kung maalala natin, si Revilla ay isa sa mga inirekomenda na ng ICI nakasuhan ng plunder at dati na rin siyang nakulong dahil sa pork barrel scam noong 2013. Ang paglutang ng isang insider, isang taong nakakita sa mga transaksyon at may hawak na mga dokumento, ay naglalagay ng isang panibago at mas mapanganib na layer sa kasong kinakaharap ng dating senador.
Ang tanong ngayon, paano niya sasagutin ang mga testimonya na hindi na lang galing sa isang kapwa opisyal, kundi mula na mismo sa isang taong dekada niyang pinagkatiwalaan? Sa kabila ng mga ito, panibagong karakter ang umintrada sa eksena ng mga substandard projects. Ang kanyang pangalan ay dati nang kinikilala sa loob ng DPWH, si Engineer Ronel Tan, ang asawa ni Quezon Province Governor Helen Tan, na inuulan dati ng mga parangal. On 1994, siya ang Most Outstanding Public Employee ng DPWH Calabarzon. On 1995, isa siyang Model Employee of the Year. At noong 2008, siya ang Best District Engineer. Ngunit ngayon, ang dating inuulan ng parangal ay binabaha na ng kontrobersya. Ayon sa isang exclusive agenda report ng Bilyonaryo News Channel, si Engineer Tan, na siyang Regional Director ng Ilocos Region mula pa noong 2018, ay nasa gitna ngayon ng investigasyon. Kung maalala natin, noong Agosto, sa gitna ng mga unang pasabog sa flood control scandal, isa si Tan sa mga unang nagdepensa sa kanilang rehiyon. Diretsahan niyang sinabi na walang ghost project sa La Union at mahigpit umano ang kanilang quality assurance. Ngunit tila ang mga pahayag na iyon ay sinasalungat ngayon ng mismong Department of Public Works and Highways. Nitong Setyembre, pinagpapaliwanag ni DPWH Secretary Vince Dizon si Tan kaugnay sa nasabing super substandard na flood control projects sa Bauang, La Union. Ang kabuang halaga ng mga proyektong ito, higit 570 million pesos. Sa parehong buwan, nagsumite ng kanyang courtesy resignation si Tan. Ngunit isang nakakapagtakang detalye. Ayon sa direktory ng ahensya, kahit matapos ang kanyang pagre-resign, nananatili pa rin siyang Regional Director ng Region 1. At hindi ito ang unang pagkakataon na nasangkot sa kontrobersya ang pangalan ni Tan. On 2020, sinampahan siya ng graft charges ng isang konsehal mula sa Lopez, Quezon. Ayon sa reklamo, nagpakawala umano ng 2 hanggang 3 milyong pisong cash ang mag-asawang Tan sa kanilang selebrasyon sa Quezon. Mariin itong itinanggi ni Governor Helen Tan at tinawag na pamumulitika lamang. Ang kwento ni Engineer Ronel Tan ay isang malinaw na paalala na ang investigasyon sa flood control scandal ay hindi lang nakatutok sa mga malalaking pangalan sa Maynila. Maging ang mga rehiyon na pinamumunuan ng mga dati ng kinikilalang opisyal ay isa-isa na ring sinisilip. Ang isang taong dati ay modelo ng serbisyo publiko, mapapatunayan bang sangkot sa isang napakalaking anomalya? Paano niya ipapaliwanag ang 570 milyong proyektong tila ginawa ng palpak? Isa sa mga big fish na maituturing sa anomalya na ito ay ang Discaya. Habang ang buong bansa ay nag-aabang sa pag-aresto sa mag-asawa, ang National Bureau of Investigation o NBI ay naglantad ng isa sa kanilang mga sikretong armas. Nakikipag-ugnayan na umano sila sa Anti-Money Laundering Council para bantayan ang bawat digital at financial move ng mga wanted sa flood control scandal.
Sa isang eksklusibong panayam, nagbigay ng update ang hepe ng Fraud and Financial Crimes Division ng NBI na si Attorney Palmer Mallari tungkol sa kanilang malawakang operasyon. Kinumpirma ni Attorney Mallari na bago pa man maisampa ang mga kaso sa Davao City, nakaalerto na ang kanilang mga field commander sa buong bansa. Ito ay alinsunod sa direktang utos ng kanilang NBI director na maging handa sa posibleng pag-i-issue ng mga warrant of arrest laban sa mag-asawang Discaya at sa iba pang mga akusado. Sa ngayon, mayroon na raw silang mga lead o impormasyon tungkol sa posibleng kinaroroonan ng mga sospek. Ngunit tumanggi siyang magbigay ng detalye para hindi makompromiso ang kanilang operasyon. At dito na niya isiniwalat ang isa sa kanilang mga pinakamatalas na estratehiya. Ayon kay Attorney Mallari, dahil ang kanilang dibisyon ay siya ring namamahala sa mga kaso ng money laundering, sila ay may direktang ugnayan sa Anti-Money Laundering Council. "We are in constant communication with our counterparts from the AMLC," pag-amin niya. Ibig sabihin, anumang digital activity o bank movement ng mga Discaya ay kanila ngayong binabantayan at pinoproseso para magamit sa kanilang pagtugis. Bawat galaw ng pera, bawat online transaction ay posibleng maging susi para matukoy ang kanilang kinaroroonan. Sa ngayon, nilinaw niya na wala pa silang impormasyon na nakalabas na ng bansa ang mag-asawa. Pero hindi lang sa Davao nakatutok ang kanilang investigasyon. Kinumpirma ni Attorney Mallari na marami silang aktibong investigasyon sa buong bansa.